Magandang hapon po sa lahat. Narito po ako sa aking amaka dito sa Barangay Alupay, bayan ng Sampaloc. Ang makikita po ninyo ay isang alambre na may nakadapo na tutubi. Karaniwan ko na pong tanawin yan kung ganitong hapon. Ito pa po ang larawan ng isa pa pong tutubi malapit sa aking amaka. Yan po. Marami pong tutubi dito sa aking paligid, lalo na kung hapon. At kapag sisikat na po at sasapit na ang takip silim, diyan po sa mga puno na yan at sa loob at ilalim ng aking bubungan, na ito po yung aking amaka, ay may mga bisita po akong dumarating. At yan po ay ang mga alitaptap. Diyan po, dumadapo po sila, palipad-lipad po diyan sa ilalim ng bubungan ng aking amaka. Kapag may mga alitaptap po na dumarating at mga paniki na palipad-lipad sa paligid, yan po ay pagpapatunay na ang paligid ay malinis pa, katulad po ng inyong nakikita. Yan po ang kagandahan ng manirahan sa nayon. Tutubi, alitaptap, paniki ay mga palatandaan na malinis pa ang kapaligiran. Kapag malinis po ang kapaligiran, nariyan ang magandang ibinibigay sa ating baga.
Maganda ang kalusugan po natin. Yan po ang kagandahan ng paninirahan sa nayon. Tara na po sa nayon para sa sariwang hangin na kay buti sa ating baga at puso. Salamat po. Salamat po sa hapong ito.